Good morning mga kamama, may dala tayong walis. Ang ganda ng umaga natin ngayon. After long weekend, tingnan nyo yung kalat ng mga bata sa school ko sa labas. So yan. Pag doon sa front na yun, nalinis ko na. Dito na tayo sa likod. So yan. After long weekend mga kamama. Kaya hindi ko nadalaw kahapon. So yan. Uy! Nakita nyo yun, nakita nyo yan, no? Ang daming kalat. Kukuha tayo ngayon ng plastic. Lalagyan natin ng ano. Tingnan nyo ang kalat, oh. Grabe. Grabe ito, oh. May putol pa na ano. Nagputol pa sila ng puno. Tingnan nyo yung ginawa, oh. Yan. Yan, oh. Pinutol. Hindi ko alam kung saan nila kinuha yan. Ewan nyo, no? Nagtanim-taniman dito. May butas kasi dito. Ayan. Tingnan nyo yung ginawa ng mga bata. Kalat yan, yun, oh. Oh, grabe. Eto naman. Dito naman tayo. Grabe, tingnan nyo yung ginawa dito, oh. Oh, tingnan nyo, oh. Nakita nyo yung ginawa ng mga bata. Ano yan kasi yung mga rock chips dyan kasi malalim. Kaya nilalagyan namin. Kasi para hindi mabasa yung mga paa ng mga bata. So, tingnan mo yung iba. Nagtatambay dito. Tingnan mo yung ginawa. Grabe. Hindi ko naman sila pinapakialaman. Ang principal naman ang bahala sa kanila. Tingnan nyo dito yung ginawa niya, oh. Yan. May mga ihi pa di yan. Grabe naman, oh. Ang babait talaga nila. Grabe, super bait. Wala na akong masabi. Kuha ako ng plastic. Kasi ang daming kailangan kong ano to. Pakita ko din ito mamaya sa Pangulo. Hindi ako nagsasalita sa mga bata. Si Pangulo na. Linis na lang ako ng linis. Bahala na sila. Oh, tingnan nyo, oh. Tingnan nyo do. Oh, di ba? Tama ba yan? Normal ba yung mga batang ganyan? Napagtitripan mo pa yung mga... Ay, aray ko. Aray ko, nakakatambay na nga. Nakakatambay na nga sila, ay nanggugulo pa. Tingnan mo naman yung ginagawa nila. Yan, itayo na natin. Oh, gusto ko sana, bago yung principal namin, eh, gusto ko sanang i-report ito para alam niya.
Alanganin na naman ako. Kasi <laughs> ang aga-aga ko magre-report. Pero dapat talaga. Ay, yung hirap. Hirap ng kalalagayan ko, mga kamama. I-report ko ito dapat. Pero 3 days kasing walang pasok. Kaya yung aming camera, ewan ko kung sino bang, kung anong gagawin niya. So, kuha tayo ng plastic. Yan. Lalagyan natin ng, or ito na lang siguro. So, ito mga kamama, timba. Bali, uy, nakalimutan ko na naman ang gloves. Okay lang kasi may panghawak naman ako ng basura. Lagyan natin ng mga recycle na ikinalat. Tapos yung malaking, malaking ano, yung tawag doon, yung malaking puno na yon, eh, itatapon natin. So yan, one time kasi nung last school day, Friday yata yon, may mga batang nagtambay doon. Ngayon, mga batang nagtambay, kinausap ng Pangulo kung bakit daw doon nagtatambay sa ano ng school ay bawal. Siyempre, tapos na yung school. Ang katwiran naman ng mga bata, eh, nagtatambay sila doon kasi malilim, may bubong. Ang gagalang daw, sobrang gagalang. So sabi sa akin, Paulina, kinausap ko yung mga bata na nagtatambay dyan sa labas. Ang gagalang. So ang sabi ko, huwag kayong magkakalat para pulutin ng ibang tao yung kalat nyo. Yun daw ang sabi ng Pangulo. Dapat, okay, magtambay kayo dyan kung yung basura nyo, itatapon nyo sa tamang lagayan, like sa basurahan. Kasi nakita nyo, nagtatambay sa may pinto na yun, ano? Yun doon. Eto lang yung basurahan, pero tingnan nyo yung kinalat, oh. So, yan. Ganyan sila. Ganyan sila kababait. So, hindi natin talaga mapigil ang kanilang trip. Kung ano bang klaseng trip meron sila sa buhay. So, Papa, eto nga pala ay itinayo ko kanina. Kasi nga tumba. So, itutumba ko ulit kasi pipicturean ko para ipakita ko sa Pangulo. Kalimutan kong picturean. Para inire-report ko yung ginagawa nila. 'Diba? Kalimutan kong picturean bago ko itayo. So, yan. Kaya pipicturean natin yan. Pakita ko lang sa Pangulo kasi kanina yan ay tumba. So, yun. Pulutin na natin kasi nabidyohan na natin. Ipapakita natin sa ano, sa Pangulo, sa principal. Gusto ko sana ipakita to itong buong buo na ganito eh. Kaya lang, anong oras pa siya dadating? Baka kulangan ako sa oras.
So, kulangan ako sa oras kaya unahin ko na muna yung mga recycle. Ayan oh, may kutsilyo pa. Oh, di ba? May kutsilyo pa. Nakakita tayo ng kutsilyo. Ipakita natin sa Pangulo. Di ba? So yan, unahin natin yung recycle bago yung mga basura. Yun nga, marami nga nakuhang recycle. Kung ganyan naman. Di ba? Ha? Nay, kailan ba kayo magbabagong mga bata kayo? Ipinagpipray ko na lang na sana maging matino yung kanilang pag-iisip. Kasi kung ganyan yung kanilang attitude, hindi tama, eh paano pa paglaki nila kung walang susupil sa ugali nila? 'Di ba? O tinan mo, siniksikan pa ng aray ko. Ouch! Oh, siniksikan ng mga bote oh, ng mga recycle na ano, wala. Siniksikan pa nila. 'Di ba? Ay sinong susupil sa kanila? Sa kanilang pag-uugaling ganyan, eh magiging worse yan kapag ka patuloy. Yun nga, yung isang teenager dito na nahuli ng pulis na isang beses. Hinanap ng pulis. Kasi nga, ewan ko anong kasalanan niya. Eh, hindi ko alam. Kinulong ng 7 araw. Hindi ko alam kung anong kasalanan bisyong pinaggagawa niya. Ha? Tingnan nyo naman. Rico. So, yan. May nakita tayong kutsilyo. Tingnan mo ba naman? May mga kutsilyo sila. Ba, matalas oh. Paano kaya to? Matalas siya. Palaka. Oh. May nakita tayong kutsilyo. Delikado. Kakatakot. Bahala sila. Basta ako, wala akong ginagawa sa kanila na masama. Eh, hindi na nga ako nag-aano sa kanila. Nagwawalis na lang nang nagwawalis. Kasi trabaho ko naman. Yun nga lang, siyempre. Hindi maganda to. Hindi naman normal kasi to. Magagalit din ang Pangulo pag ganito. Kasi hindi naman dapat nila ginagawa yan. Pagkakalat sa paligid ng school. Eh, alam nyo naman ang school is school yan. Dapat ginagalang yan. Paligid ng school. 'Di ba? So yan, inaabangan ko ang Pangulo hanggang ngayon wala pa. Kasi ang pasok na yun, mga 7:45 pa. Eh anong oras pa lang ngayon? Anong oras na?
Oh, 28 pa lang. Naku, mamaya pa ngayon. Lilinisin na lang natin. Ganon talaga ang buhay. Ayun nga, trabaho natin to. Bagaman hindi dapat yan ginagawa ng mga bata yung ganyang klase ng kalat eh. Eh, wala na akong magawa. Kasi wala naman akong karapatan para aanuhin sila. Ang karapatan ko lang, sabihin ko lang sa principal, yun lang. Ang principal ang bahala sa kanila. Di ba? Ganun lang tayo. Happy pa rin. Ganun lang, tawa pa rin. Minsan nga may nakikita ako dong tabi-tabi po, pasensya na po, yung balot sa alaga dito. Diyan, nakikita ko dyan mga balot sa alaga ba? Hindi ko na po babanggitin pero alam nyo na yun, balot sa alaga ng mga lalaki. Napupulot ko dyan. Nakakalat. Yeah. Grabe. So, yan. Aray ko.
Ay, nako. Babaldiyuhin natin kasi maputik. Baka madudumihan yung ano ng mga bata. So, yan. Maputik to kaya bubuhusan ko ng tubig. Alisin ko lang yung mga upos ng sigarilyo. So, yan, malalim. Eh, kaya mayroon dyang rock chips. Eh, kaso kinakalat nila dyan. Pag nakaupo sila dyan, nagtitrip sila. Ayun mga kamama, tapos na tayo magwalis. Bali, ano na lang, bubuhusan na lang natin yung tubig yung corner kasi nga, mukhang mapanghe, eh, siguradong ihi yon. So, yon. Tapos na po tayo maglinis. Naitapon na yung mga putol-putol na puno. At nawalis na natin yung mga rock chips at napulot na yung mga basura at recycle. So, yan. Kuha naman tayong tubig. Tubig naman. Buksan natin to. So, yan. Nabuhusan na natin ng may sabon. Yun nga lang, basa. Maya-maya dadating na ang mga bata. Pero at least hindi ihi. Ha. So mga kamama, natapos na tayo maglinis at nai-report na rin natin sa Pangulo. So yun, pinag-usapan nila ng guro kung ano yung gagawin. Kung titingnan sa camera or hindi ko lang alam. Pero ang mahalaga na i-report na natin sa kanila. Sila na ang bahala doon, wala na akong pakialam. Mahalaga na i-report ko lang. At nalinis na natin. Nilagyan din natin ng warning ang mga bata para doon sa winalis nating maputik. Nilagyan natin ng warning doon na huwag tatapak. So yan lang po mga kamama ang vlog natin for today. Thank you for watching kay Kamama Pau Vlogs. Bye-bye!